Ikalimamput dalawang kabanata, sa pagpapatuloy. Mabilis na kinalampag ng mga ito ang kampana, na ang mga ito ay mabilis na sumugod papunta sa kanila. At sinigaw ng isang ito sa kanila na sino kayong mga barumbado kayo. Ibinulong nito kay Ryo na sa itsura ng kanyang kasuotan, mukhang siya ang kinatawan at pinuno ng Central Yankyo. Ang sagisag ng pambansang watawat ng China ay ang bulaklak ng lotus, at tanging isang kinatawan lamang ang nagsusuot ng ganoong bagay. Natumugon siya na ibig sabihin ba ay malakas siya? At pagkatapos sinabi niya na pumunta ka at dalhin mo rito ang inyong pinuno o mga pinuno. Sila ang gustong harapin ng matandang ito. Napasimangot ng mukha ito na sinabi sa kanya na saan ba nanggaling ang mga tanggang ito. At sinigaw nito na mga alagad, bugbugin sila. Agad na sumugod ang mga ito habang hinawakan ng mahigpit ang mga sandatang sumisigaw. Napangisi naman siya na sinabi na ano? Tanga ako. Malapit na ang mga ito sa kanila na sinabi pa niya na narinig niyo ba yon, mahal kong disipulo. Agad namang sinalubong ng Jujak Group fourth Team ng Chienmu Academy. Ang sampung taong ito ay pawang mga nangungunang kabataan na iniluwal ng mga prestihiyosong partidong politikal sa Baekdo. Tumalon si Moonhai na sinabi pa sa kwento na hindi naman talaga ganito ang dapat mangyari sa simula. Ang ilan sa kanila ay inosente, masunurin, ang ilan pa nga ay pampatawa lang. Mayroon ding mga maririkit at mararangal na sumunod sa mga turo ng kanilang mga Diyos. Siyempre karamihan sa mga kasapi ay makamundo, may kakaibang hilig, isang malamig na ugali, at iba pa. Gayunpaman, hindi naman sila gaanong magkakalayo sa isa't isa. At hindi pa rin ito ganoon kalaki. Na makikita si Nohak na mabilis na pinapaikot ang kahoy na espada habang sinasabi sa isip na sige lang. Mga lintik kayo, tama, kayo, babakbakan ko kayo, uubusin ko kayong lahat, damhin niyo ang aming paghihirap. Na sinabi naman ng itimang buhok na babae na hindi ko sinasadyang paliparin siya. Na hinampas naman ng isa ang kalaban na sinasabi sa isip na masyado ba akong malakas tumama? Itong nakakakilabot na pakiramdam kapag hinahampas sila gamit ang isang kahoy na espada ay talagang may kalalagyan sila. Nakangiti naman ang dalawang ito na sinabi rin sa isip na buwisit. Masyadong magaan ang espada, mukhang lumakas na ako, dagdag pa ng isa na putya, ang saya ko. Nakakapanabik ito, sinabi naman ito habang tumatakbo ang babae sa likuran niya na nako. Bakit ako nag-iisip ng ganito habang may hinahampas? Napatingin sa isang kasamahan nito na sinabi na ayon, hindi siya nakatingin. Ngayon ang pagkakataon natin para umatake. Natumugon ito na ano? Nagulat ito ng malakas na hinampas ng kahoy na espada na napasigaw ng sakit at sinabi na bakit mo ako inaatake.
Na tumugon itong naiinis na bulag ka ba hayop ka? Saang banda ako naging kamukha mo? Ha? At pagkatapos sinabi niya sa isip na hindi ka panipaniwala, ang laki ng itinaas ng aking kakayahan at lakas, pero bakit hindi nadagdagan ang aking presensya? Sinabi naman ni Yang Ho habang humahampas ng kahoy na espada na ito ang paghihiganti para kay Dang Sam. Dagdag pa niya sa isip na oh, tiyak na mas bumilis ako. Parang gumaan ang pakiramdam ko. Mula naman sa likod sinabi ni Hyunwon na hoy Yang Ho, huwag kang masyadong kumpiyansa at palawakin mo ang iyong pananaw. Nasa gitna tayo ng laban at maaaring atakihin mula sa lahat ng panig. Dagdag pa niyang tumatawa habang pinaikot ang espadang kahoy na ang sarap ng pakiramdam nang matanggal ang mga tanikala. Ilan sa mga ito ang natalo na natin. Maglaro tayo ngayon. Ang taong may pinakamay kaunting natalo ang siyang maglilinis bukas. Tumugon sa kanya si Jin na ha. Ang ganda ng ideya na yan. Kaya huwag kang lalapit sa akin. Lahat ng nasa lugar na ito ay akin. Na nakatingin pa rin ang isang ito na hindi lumalaban na tila natatakot pa. Naglabas ito ng enerhiya na nakatayo lamang na sinasabi sa isip na nagawa namin. Lumakas kami, kaya hindi rin ako pwedeng matalo. Tama, gagamitin ko ang lahat ng aking lakas. Ngunit paglingon niya sa buong paligid, lahat ng mga kalaban ay napatumba na. At sinabi sa kanyang isip na sakto pa naman na nagpapalakas na ako, bakit wala nang nakatayo? Sinabi pa niya sa babae na mabilis na tumatakbo na Okyon, saan ka pupunta? Tumugon ito na papasok na ako. Nasa unahan si Master. Pagkatapos sina Moonhai at Nohak. Masyado tayong marami rito sa labas. Dagdag pa niya na nakaturo ang espadang kahoy sa unahan na kaysa makipag-agawan dito sa labas, mas mabuti nang sumugod ako sa lugar na tiyak ang dami ng kalaban. Bukod pa roon, ang matatalo ay siyang maglilinis bukas. Kailangan kong makakuha ng hindi bababa sa dalawang digit na mapabagsak. Nagulat ito sa kanyang narinig na sinabi sa isip na ano, dalawang digit, anim pa lang ang nakukuha ko hanggang ngayon. Napangiwi ito ng muka na sinabi pa niya sa isip na buwisit, kailangan ko pa ng kahit dalawang po. Kung hindi, matatalo ako. At pagkatapos sinabi niya na yan, gusto ko ring pumunta doon. Sabay tayong pumunta, Okyon. Tumugon itong sinabi sa kanya na hoy, huwag kayong lumapit masyado sa akin. Tulad ni Moonhai, gusto kong sakupin ang buong lugar. Makikita si Moonhai na namalakas na tinusok sa likuran ang kalaban habang ang iba naman ay nagtatalsikan. At pagkatapos sinipa niya ang isa at tinusok ang isa ng espadang kahoy habang may papasugod pa sa kanyang gilid.
Natigilan ang mga ito sa kanilang ginagawang atake na tila natatakot. Naglalakad naman si Moonhai papunta sa mga ito na naglalabas ng maitim na enerhiya sa galit na sinabi na ano? Saan kayo pupunta? Ang lakas ng loob niyong mga hayop na gawing pulutan si Dang Sam. Napasabi naman ang mga ito na natatakot na hindi. Hindi, teka, sino ba si Dang Sam? Bakit niyo ginagawa ito sa amin, kayong mga baliw? Lumiliwanag ang mata ni Moonhai habang sinasabi niya na baliw. Tama, ngayong araw, ako ang magiging baliw na hinahanap ninyo. At pagkatapos sinabi sa kwento na tama, nagbabago nga sila. At kung sino man ang nagpasimula ng ganoong malaking pagbabago, yan, wala akong kaalam-alam. Na makikita na nagtatalsikan ang mga kalaban. Nagawa pala ito ni Ryu na hinahampas lang ng kanyang mga kamay ang mga ito. Sinigaw nito sa kanilang pinuno na may isang baliw na matanda na nangunguna sa mga baliw na pulubi at inaatake kami. At mukhang hindi namin sila mapigilan. Tumugon nito na ano, pumasok lang sila mula sa harapang gate, bakit hindi nyo sila pinigilan? Hindi ba't may higit limampung tao tayo sa labas pa lang? Nagulat ito nang sinabi pa sa kanya ng lalaking nag-uulat na mga sampu lang sila. At may mga babae pa sa kanila. Malinis naman ang itsura, at lahat sila may dalang mga kahoy na espada. Sa tingin ko, sila ay grupo lang ng mga siraulong palaboy. At pagkatapos ay malakas nitong sinigaw na huminto kayo. Na nakita nito ang mga tauhan niyang nakahandusay sa sahig at nakasabit sa bakod na napasabi na ito, ano ba talaga ito? At sinigaw nito na sino ba talaga kayo? Dagdag pa nito na sa tingin ko wala naman kaming alitan laban sa inyo, kaya bakit niyo ginagawa ito? Sumagot si Ryu habang ang espadang kahoy ay nakalagay sa balikat niya na talaga ba? Dahil kayo ay mula sa kung saan kayo nanggaling. Ayokong ipaliwanag ang dahilan kung bakit kami napunta sa hampas lupa at walang kabuluhang lugar ninyo. Kung maayos kayong nagtanong, malalaman niyo sana. Bukod pa roon, hindi niyo pa nga maayos na naipakilala ang inyong sarili. Pinigilan nito ang mga nasa likod na sinabi na ang lakas ng loob nito. Dagdag pa ng isa na walang hiya ka. At pagkatapos sinabi nito kay Ryu na ako si Jiang Wu, ang pambansang pinuno ng Central ng Yangpyo. Sino kayo? Tumugon siya habang winasiwas ang espadang kahoy na ah. Ikaw pala ang pinuno? Kami ay mula sa bundok sa likod ng lugar na ito. Magkasalubong ang kilay nitong sinabi sa isip na taga-Amisans ba sila? Paano magkakaroon ng ganoong grupo ng mga tulisan sa nasasakupan ng Amifa? Baka tinatago lang nila ang kanilang pagkakakilanlan. At pagkatapos sinabi nito, na mabuti, kung ganoon, ano ang problema? Hindi, bakit kayo kumikilos ng ganito? Tumugon siya sa kanya na ha, gusto lang naming pagsilbihan ng sabaw o toyo, pero biglang nagalit lahat at inatake kami, dapat ba kaming manatiling tahimik lang? Pinigilang magsalita nito ang isa na sasabihin sana na kayo ang unang bumasag sa pinto at pumasok.
Na sinabi ng nagtakip ng bunganga na tumahimik ka, hayaang ang pinuno ang humarap sa kanila. Na sinabi ng kanilang pinuno na naghahanap ba kayo ng malakas na tao? Kasi siya at ako ay may gagawin pa. Itinutok niya ang kanyang espadang kahoy na sinabi na ito ay dahil sa ginawa ng malakas na lalaking iyon sa likod ng bundok kahapon. Hindi ko alam kung ano ang layunin niya at ng kanyang mga tao sa simula, pero nagkaroon sila ng malupit at walang pinipiling pag-atake laban sa isa sa aking mga estudyante habang pababa sa bundok. Dagdag pa niyang sinigaw na kahit siya ay hindi kayang talunin ng aking estudyante gamit ang kakayahang yon, kaya inatake nila siya ng sama-sama. Matapos siyang taksil na hampasin sa likod ng ulo, ang lakas ng loob nilang gumawa ng ganoong maruming gawa. Dagdag pa niya habang sobrang galit ni Moonhai na ang aking minamahal, iniingatan, at mahal na disipulo ay naging dugo at laman na at nasa kritikal na kalagayan na lampas pa sa hangganan ng buhay at kamatayan. Na nakangiting sinabi naman ni Gangsang sa isip na hindi ko inasahan na sobrang iniingatan niya ang kanyang disipulo. Hindi na kritikal ang kalagayan ni Dangsam, pero tiyak na mas seryoso niyang hinarap ang sitwasyon dahil sa kanyang mga alalahanin. Na sinabi naman ni Moonhai na kapag mas iniisip ko ito, lalo akong nagagalit. Hinawakan siya ng isang babae na sinabi sa kanya na kalma ka lang. Huwag hayaang lamunin ka ng galit mo. Dagdag pa ni Ryo sa pinuno na makikita ang mga ito na hindi matatag sa loob ng dalawang buwan. Tatlong buwan ng masusing pag-aalaga. Anim na buwan ng regular na paggamot. Mayroong diagnosis ng malubhang pinsala na may napakataas na panganib ng iba pang komplikasyon. Kaya, gusto kong parusahan siya at ang kanyang grupo, at humihingi ng napakalaki at napakalawak na halaga para sa gastusang medikal na dulot ng insidenteng ito, pati na rin ang kompensasyon para sa mental at pisikal na pinsalang natamo ng aking mga estudyante at ako. Napatingin naman sa gilid si Youngho na ibinulong na hindi ba't isang buwan lang siyang hindi matatag? Na sinabi naman ni Hyun Won na ang kanyang kalagayan plus masusing pag-aalaga na pinagsama ay dapat isang buwan lang sa kabuuan. Na ibinulong din ni Oh Kyung na at narinig ko rin na wala namang naging komplikasyon. Nandilat ang mata nito na sinabi na imposible, ang Jongyangpyo ay isang lugar na nagpapahalaga sa dalisay na turo ng mga Ami fans. Sinabi pa ni Ryo sa kanya na ha, kung ganoon ka kumpiyansa, bakit hindi mo imbitahan ang lalaking may dalang toyo para lumabas at ipaliwanag ang sarili niya? Napasabi itong may gulat sa mukha na ha, ang kinatawan na si Kang ay hindi kailanman ang taong gagawa ng ganoong bagay. Dagdag pa nito sa isip na kung totoo ang sinasabi nila, babagsak sa ilalim ang reputasyon ng Jongyangpyo namin. Pero kahapon, mukhang tinambangan nga si Kang. Baka kailangan ko pang imbestigahan ito ng mas mabuti. Na naalala niya ito na sinabi sa kanya na napaturo sa kanyang sarili na sinabi na ah, ang ibig mo bang sabihin ay ito? Nadulas lang ako, huwag kang mag-alala tungkol dito. Lumingon sa gilid na sinabi nito na lumabas na si kinatawan Kang sa baryo kanina, hanapin mo siya agad.
Nayumukong tumugon ito na opo. Makikita ang bubong ng gusali. Na sinabi niya na ha. Ikaw ba yun? Kahapon, ikaw at ang grupo mo ay pinalibutan ng aking mahal na disipulo na parang kawa ng mga aso. Pinukpok sa likod ng ulo. At binugbog hanggang muntik ng mamatay, di ba? Nagulat ito nang lapitan niya na napasabi na ano. Siya, siya ang unang gumawa nito, nilapastangan niya ang dangal ng Jongyangpyo namin, kaya, kami ay nag-react lang at pinarusahan siya. Bukod pa rito, hindi namin siya hinampas sa likod ng ulo. Hindi yun nangyari kailanman, na tumungo siyang sinabi dito na ha, ipagpapatuloy mo ang kasinungalingang ito, ha? Mabuti, sige, pakinggan natin ang iba pang tao. Saan na ang mga kasama mo? Gusto kong malaman kung sasabihin nila ang parehong sinabi mo. Tinuro nito at sinabi na sila, nandoon sila sa kabila. Na napalingon siya ng tahimik. At pagkatapos sinigaw niya na ano, sinusubukan niyo bang sirain ang ebidensya? Hindi ko kayo kailanman patatawarin. Lahat ay nasasabi sa pamamagitan ng mga bakas. Hindi niyo ako matatalo sa kahit anong paraan. Kayo mga duwag. At dito na po nagtatapos ang ikalimamput dalawang kabanata. Ikalimamput tatlong kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita ang bubong ng gusaling ito. Isang tao ang malakas na sinigaw na si Mister Kang ay naandito. Dinala ng mga ito si Kang habang sinasabi na hoy. Umiinom ang ginoong ito ng silk wine. Bakit mo ako dinala hanggang rito? Napangisi siya at sinabi na ang lalaking ito ay talagang kakaiba. Dagdag pa niya na kung titingnan mo ang paraan ng kanyang pagsasalita, ang kilos niya, ang mga sugat niya, at ang panginginig niya, hindi ba ito nagpapatunay na siya ang may kasalanan? Sinabi ng pinuno habang lumingon sa kanya at sa may hawak ng isang timbang tubig na sandali. Mabuting tao siya talaga, pero nagiging ganoon siya tuwing may iniinom, kaya sana maintindihan mo. Hoy, gisingin mo na siya. Na tumugon ang may hawak ng isang timbang tubig na oo. Heto na po. At pagkatapos ay tinapunan si Kang ng tubig sa mukha. Naglabas ng madilim na enerhiya na tumingin kay Mister Kang na sinabi na mas mabuti na ba ang pakiramdam mo ngayon? Kaya ay dora mo na. Dagdag pa niya na kahapon, pinalibot mo at ng grupo mo ang mahal kong disipulo na parang kawa ng mga aso, binugbog ang likod ng kanyang ulo. At inararo siya hanggang muntik ng mamatay, tama ba? Sumagot ito habang napa-atres ng bahagyang sinabi na ano. Siya, siya ang unang gumawa niyon, nilapastangan niya ang dangal ng aming Jongyangpyo kaya tumugon lang kami at pinarusahan siya. Higit pa rito, hindi namin siya hinampas sa likod ng ulo.
Hindi yun nangyari kailanman. Nainis si Ryo na napangiwi ng mukha na sinabi dito na ha, kaya ipagpapatuloy mo ang kasinungalingang ito ha. Mabuti, sige, makinig tayo sa ibang tao na lang. Nasaan ang mga kasama mo? Interesado akong malaman kung sasabihin nila ang kaparehong bagay na sinabi mo lang. Itinuro ng pinuno ang mga kasamahan nito na sinabi na sila. Naroon sila, napatingin siya sa gilid ng tahimik. Sinigaw niyang paggalit na itinutok ang espadang kahoy na ano. Sinusubukan niyo bang sirain ang ebidensya? Hindi ko kayo kailanman mapapatawad. Lahat ay ipinapakita ng mga bakas. Hindi ninyo ako malilinlang sa kahit anong paraan, kayo mga duwag. Bumunot ng espada si Mister Kang na sinigaw nito na ano? Sino ang bumugbog sa lahat ng ito? Kahit lapastanganin ko ang dangal ng Jongyangpyo sa pagpatay sa isang pulubi tulad mo, hindi ko nakakayanin ang kalokohan na ito. Binato niya ang kanyang espadang kahoy kay Gangsang habang sinabi niya na okay. Dagdag pa niya na hoy, kunin mo ito. Sinabi pa niya habang hinihimas ang kanyang pulsuhan na ha? Anong ginagawa mo? Dapat tinamaan mo na ako nung inikat ko ang ulo ko at ginamit mo ang espesyalidad mo. Para hindi ka na umiyak na sinasabi mong pinanatili mo ang dangal mo. Anyway, handa ka na bang tamaan? Naiinis itong tumugon ng pasiga na ano ang sinabi mo. Sumugod ito sa kanya habang sinisigaw pa na gago kang pulubi ka. Huwag kang magsisi kung mabugbog kita. Sinabi naman ng babae na pinagsisisihan ko na hindi ko siya binugbog agad. Dagdag pa ni Gang Sang na nakita ko rin yon, bigla siyang lumipad sa master nang walang takot at hawak pa nga ang kutsilyo. Sinabi pa ni Yang Ho na may sarili namang sandata si master. Pero bakit siya nagdala ng kahoy na espada? At, hindi ko pa kailanman nakita siyang gamitin ang sariling sandata niya. Sinabi naman ni Oh Kyung na kung isa sa alang-alang ang personalidad ni Master, malamang mas magdurusa ang lalaking iyon kaysa sa inaasahan niya. Na sinabi rin ni Jin na eksakto. Ngayon, ano sa tingin mo ang magiging kapalaran niya? Mamamatay siya, sabi naman ni Moonhai. Napaturo si Nohak na may namumutang mata na sinabi na ang lalaking iyon mali ang kanyang inaatake. Ipapusta ko ang hapunan ko na mamamatay siya ng kakilakilabot. Dagdag pa ng katabi nito na ipupusta ko rin ang aking hapunan ngayon at bukas na mamamatay siya ngayong araw. Na nakatingin lang si Hyunwoo ng tahimik. Sinabi naman ni Moonhai na ipapusta ko ang tatlong pagkain mula sa hapunan ngayon hanggang tanghalian bukas. Tiyak na mamamatay ang lalaking yon. Napahawak sa baba si Jin na sinabi niya na oh, pwede rin ba akong tumaya sa parehong panig? Na sinabi naman ni Oh Kyun na lubos akong sang-ayon. Sinabi naman ni Hyunwon na kung ganon, tataya ako sa kabilang panig. Hindi ko iniisip na papatayin siya ni Master. Kahit nais niyang mamatay na lang, hindi niya yun papayag ang mangyari ng ganoon kadali.
Kaya ipapusta ko ang aking pagkain ngayong gabi, bukas ng umaga, tanghalian bukas, at pati panghimagas na mabubuhay siya. Na napatingin ang mga ito sa kanya na hindi makapaniwala. Nakatingin ito sa gilid na sinabi ng babae sa kanya na ano? Ipapusta mo ang ganong karaming pagkain. Na sinabi naman ni Gang Sang na hoy, hindi ka ba masyadong walang utak? Mamamatay ka sa gutom kung matalo ka. Dagdag pa ni Yang Ho na ang hindi pagkain ng isang pagkain ay parang pagpapahirap na para sa ganitong impyernong pagsasanay, kung magugutom ka ng ganito, baka mamatay ka. Na itinuro niya ito na sinabi na imposible. Ano sa tingin mo ang hitsura ng lalaking ito? Na napahawak si Nohak sa kanyang ulong natatakot na sinabi niya na hindi ito maari. Ito ay sambak, na sinabi naman ng nasa likod na Nohak. Na ginamit ni Ryo ang kanyang teknik na sambak beat him up method kay Kang na ginamit din niya kay Nohak noon. Kaya ganun na lang ang takot nito. Napaupo si Nohak sa sahig na umiiyak na sinabi na kakilakilabot, ganito rin ang sinapit ko dati sa kamay ng master. Hinawakan siya ng isang nag-aalala na sinabi sa kanya na kalma ka lang, kalma. Lahat iyon ay nakaraan na. Para sa'yo, hindi na mauulit ang trahedyang yon. Na sinabi naman ni Hyun Woon na oo. Hindi mo na kailangang mag-alala na mangyari yun sa'yo muli. Dahil yon ay part two, parang pag-uulit lang. Na makikita si Kang sa sahig na bali ang mga braso at binti na duguan, habang siya naman ay pinapagpag ang kamay. At pagkatapos sinabi ng pinuno sa kanya na patay na ba siya? Tumugon siya na sa tingin ko, kalahating patay na. Pero sa tingin ko mangyayari yun kung iiwan mo na lang siya. Naiinis naman si Moonhai na sinabi na hindi ko inakala na si Master ay binugbog lang siya hanggang kalahating patay, Diyos ko, ang ganitong uri ng tao ay dapat mamatay. Na sinabi naman ni Hyunwon na lalo akong nagugulat sa kontrol ng kakayahan ni Master. Dagdag pa niya habang napatingin si Moonhai na kung ikaw ang nasa ganoong kalagayan, malamang gugugulin mo ang hindi bababa sa kalahating taon sa impyerno ng paggaling, at kahit ganap ka ng gumaling, magiging napakahirap pa rin gumamit ng martial arts. Malamang ay magdurusa siya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay ngayon. Dagdag pa niya na pagkatapos noon, kung malalaman ito ng pamilya ni Sozer. Na nakangiting sinabi ni Moonhai na dahil ba ito ay mas nakakatakot ang mabuhay kaysa sa impyerno. Naglalabas ng maitim na enerhiya ito na sinabi ni Yang Ho na nakakatakot siya. Dagdag pa ni Gang Sang na sa huli, ang sa Chondang ay isang pamilya na hindi dapat gawing kaaway. Bumunot naman ng espada ang pinuno ng clan na sinabi na patuloy nating imbestigahan kung ano ang ginawa ni Representative Kang sa Amisan. Dagdag pa niya habang hinawakan ng mahigpit ang katana na bukod sa kanya, ang pagpapahintulot sa'yo na umalis ay magpapahiya sa aming Jong Yangpyo.
Kung kumalat ang chismis na isang grupo ng sampung bata ang nagwasak sa buong Jongyangpyo namin, hindi ba tuluyang mawawala ang aming pangalan? Dagdag pa nito na makikita siya na kung mangyari yun, sa tingin ko talagang kailangan naming isara ang aming tarangkahan, ito ay isang hindi maiiwasang sitwasyon. Na nakangising sinabi niya na kaya aatakihin mo rin ba ako gamit ang kutsilyo? Ganoon ba kasama ang hangarin mo na maibalik ang iyong dangal? Pinapasugod siya na iginalaw ang kanyang daliri na sinabi na kung gayon. Lumapit ka. Inilagay ang espada sa harap na yumukong sinabi nito na hindi ako tatanggi dyan. At pagkatapos mabilis na pinagalaw ang mga paa nito, na madiing tinapak sa lupa na naghandang tumalon. Napasabi si Jean na ang galaw na yun. Mula sa ere dumami ang pinuno ng clan na gumagamit ng kasanayan na non-flower sword. Na itinutok niya ang kanyang espada kay Ryo habang ito ay nakatayo lamang. Napasabi pa si Jean sa kanyang isip nang makita ito na labing-anim na estilo ng lumilipad na espada na may mga random na bulaklak. Akala ko yun ay isang kasanayan na hindi itinuturo sa mga dayuhan. At akala ko siya ay isang tao lang na naiinis dahil isa siyang inner disciple. Mula sa itaas na makikita ang hangin na umiikot nakatingin lang si Ryo sa kanya habang gagamit ito na flower sword Shouty. Mas nagulat pa si Jean na sinabi sa isip na labing-anim na anino. Dapat na master na niya ang kasanayan hanggang sa antas ng pagsulong. Pero bakit si Master ay nasa ganoong walang kalaban-laban na posisyon? Ang Giamayang Shadow of the Sword. Ang mabilis at kahangahangang galaw ng espada ay bumubuo ng mga anino ng espada na parang may maraming espada sa isang iglap. Malapit nang tumama ang espada nito habang patuloy na nakatayo lamang si Ryo. Nababahalang napasigaw sa isip ang mga ito na Master. Nagulat ang pinuno ng clan nang mabilis na nawawala si Ryo sa kanyang unahan na may pagtataka. At sa isang iglap napunta siya sa gilid nito na gagawa ng sipa. Malakas na tinamaan nito sa katawan na agad na ikinaputi ng mata nito. At pagkatapos ay lumipad sa langit sa lakas ng pagkasipa niya, na sinabi pa na kamangmangan. Napahawak si Jin sa bibig na sinabing hindi makapaniwala na Diyos ko, napakadaling winasak ang kasanayang yon, na ganun din ang naging reaksyon ng muka ng dalawa. Naglakad siya na sinabi pa niya dito na hoy, hoy huwag mong sabihin na pahimatay ka lang sa ganoon. Ano ang mangyayari kung ginamit ko ang buong lakas ko? Gumising ka dyan at may ilang bagay pa akong gustong sabihin sa'yo. Mabilis namang sumugod ang dalawa sa kanya habang sinasabi na nalintikan na. Inom, tara na. Pinagtulungan siya ng dalawa habang pinaikot ang sandata nito sa ere na sinabi pa na tanggapin mo ito. Na gumamit naman ang isa ng kanyang kasanayan na five Dan Chain Attack, na ito pala ay ang Deputy General of Jongyangpyo na si Genova. Humiga siya sa hangin upang iwasan ang atake ng dalawa. At pagkatapos ay hinawakan niya ang mga sandata ng mga ito, na napasabi na ano ito. Malakas na umikot siya sa ere na ikinatapon ng mga ito sa kaliwa't kanan habang napapahiyaw ng sakit.
Na makikita siyang malakas ang pag-ikot sa hangin. At sinabi niya habang bumaba sa sahig na ang pangalan ko ay wala. Na namamanghang sinabi naman ni Youngho sa isip na akala ko ganito ang magiging katapusan sa simula pa lang ng kanilang labanan. Na sinabi naman ni Okyong na ang limang dan na chain attack, talaga bang malakas yun? Na sinabi naman ni Nohak na si Master talaga ay nakakatakot. Dagdag pa ni Hyunwon na noong una, akala ko maswerte kami na si Master ang aming guro. At pagkatapos naglakad siya papunta sa pinuno habang sinasabi na gising ka na ba ngayon? Nakangising sinabi niya na ano sa tingin mo, may oras ka na bang makipag-usap sa akin ngayon? At dito na po nagtatapos ang ikalimamput tatlong kabanata.